Mga kaagoy! Alam nyo ba merong sikat na puto bumbong dito nga sa bayan ng Bayambang na nakakabenta nga ng 200 to 300 bucks na puto bumbong? Dinadayo nga talaga ito dahil nga sa sobrang sarap ng mga flavors na kanyang binebenta. At sa halagang 60 pesos nga, mga kaagoy, talagang mabubusog ka talaga sa benta nga nilang puto bumbong. Alam nyo ba, meron ngang sikat na puto bumbong nga dito sa bayan ng Bayambang na talagang dinadayo nga nila ito dahil nga sa sobrang sarap ng kanilang mga binebentang iba't ibang flavor. Ito pala ang Senyora Violeta, na isa nga ito sa pinagmamalaki nga ng Bayambang. Ang benta nga ni Senyora na puto bumbong. Umabot na nga sila ng 5 years sa pagbebenta nga ng ganito. Paano ba naman, mga kaagoy, sa sobrang sarap ng kanilang bentang puto bumbong ay talagang babalik-balikan mo. Sa halagang 60 pesos nga, mga tol, ay matitikman mo na talaga ang pinagmamalaki nga ng Bayambang itong puto bumbong. Na kapag sinabing Senyora Violeta, alam ng karamihan na sobrang sarap nga ang kanilang benta. At ang pinakamaganda pa nga dito, mga kaagoy, siniserve nga nila ito ng mainit pa sa inyo. At meron silang iba't ibang flavor. Tulad na lang ng classic, ube, mango, chocolate at yema na talagang pinagmamalaki nila dahil sarili nga nila itong gawa. Kaya alam ko sa mga taga-Bayambang Pangasinan, karamihan nga sa lahat sa inyo ay natikman na nga itong benta nga na puto bumbong ni Senyora Violeta. At hindi nga natin akalain, mga kaagoy, na kada araw nga ay nakakabenta nga sila ng 200 to 300 bucks. Kaya palaging sold out ang kanilang bentang puto bumbong. Bali, ito pala yung mga nilalagay nilang mga toppings. Meron nga yung nakasanayan nga natin na puto bumbong na sugar. At meron nga rin sila dito nilalagay na cheese at pati niyog na sobrang sarap nga na i-partner ito sa puto bumbong. At bukod doon, naglalagay rin sila ng yema na sarili nga nila itong gawa. Kaya nga ito binabalik-balikan, mga kaagoy, dahil nga sa overload na nilalagay nga nilang mga toppings. Unahin na nga natin ang puto bumbong de yema. Na bali ang nilalagay pala dito ay yema at niyog. At ganito karami na cheese sa ibabaw. Masasabi mo talaga, mga kaagoy, na sulit talaga ang 60 pesos mo kapag ganito nga ang toppings na nilagay nga nila sa puto bumbong mo. Pagdating nga sa ube, chocolate, mango, hindi talaga tinipid talaga sa lahat ng mga sangkap na nilalagay nga nila dito sa puto bumbong nga nila. Kaya tara, tikman na nga natin itong puto bumbong na pinagmamalaki nga ng bayan ng Bayambang. Sa unang tikim ko pa nga lang nito, mga kaagoy, itong classic puto bumbong nga nila, malalasahan mo talaga na sobrang sarap nga. Ganun rin sa ibang flavor, masasabi mo talaga na delicious at sobrang sarap na hindi ka nga lugi sa 60 pesos mo. Ganito karami na toppings, talagang babalik-balikan mo nga. Kaya ngayon alam ko na kung bakit dinudumog ang Senyora Violeta Puto Bumbong de Yema. Dahil nga sa taglay na sarap at kakaibang plot twist nga nitong kanilang bentang puto bumbong na talagang magugustuhan mo kapag natikman mo nga ito. Kaya para sa akin, mga kaagoy, ang rate ko nga dito is 10 is to 10. Talagang ipagmamalaki mo talaga ang lasa nga ng puto bumbong ni Senyora. Kaya ito sila ngayon, dinudumog at pinupuntahan talaga sila dito sa food bazaar ng Bayambang. Family business nga nila ito at kasama niya nga ang kanyang asawa na talagang tulong-tulong sila sa pag-asenso sa kanilang buhay. Kaya kung hindi mo pa nga ito natitikman, subukan nyo na nga itong benta nga nilang pinagmamalaki ng Bayambang itong puto bumbong. Na sa halagang 60 pesos, bawing-bawi mo na sa sobrang sarap ng kanilang benta. Agoy!